Ayun pang ulam natin guys ngayon, ang gulay na lutong Ilocano guys. So nilagyan po natin ng pritong isdang tilapia guys. Ayan po yung ating ulam. Budget meal lang po tayo ngayon guys. Gulay lang po para humaba ang ating life. Ayan po guys. So tara at ipapakita ko sa inyo guys kung paano natin lutuin ng gulay ng Ilocano guys. Ayan po. Ayan po yung lulutuin natin ngayon guys. Tilapia po. Ayan, may sahog po. Tapos gulay na sarsaling gulay po. Ayan. Ayan po yung ating naluto. So guys, at ayan po. So po ang ating pang lunch ngayon Sunday guys. Ang ating nilutong pritong tilapia saka gulay. Ayan po. So preparing na po tayo ng ating kainin. Ayan po guys. So tara na at lutuin na natin guys. Ayan po, nakaready na po lunch. So nahati-hati na po natin yung ating gulay guys. Ayan po, prepare ko na po yung kanina. Ayan po ang patola. Sari-saring gulay po yan guys. Saka may kasama pong tilapia guys. So yan po yung ating magiging sahog. Ayan po, naka-ready na at iluluto na po natin ang ating pananghalian ngayon guys. Budget meal lang po tayo ngayon kasi kulang po tayo sa budget. So tayo ay maggulay-gulay lang para humaba ang life guys. Ayan po. Ayan, naka-ready na po siya. Ayan. Yan po ang ating, ngayon tayo po ang atasang magluto ng ating pananghalian guys. So ayan po. So habang pinapakita natin niya, eh, siyempre ready na natin yung ating kawali guys. So tayo ay mag-ready na. Ayan po, waiting na po sila para lutuin po natin ang ating ulam for today guys. Ayan. Ayan, hugasan na po natin lahat yan, pati yung tilapia. Tumalon-talon pa yan kanina guys. Ayan, so nag-ready na, ni-prepare ko na po yung ating kawali at mainit na yung ating mantika. Ayan guys, unahin muna natin yung ating tilapia guys. So ayan po, iprito muna natin siya. So ayan po. Ito natin yung ating ulam for today, ang pritong tilapia guys. Ayan. Kaya natin mag golden brown siya. So ayan po guys, may prito na natin ang ating ulam. Ayan po. So medyo hindi pa yata mainit at nilagay na. Tignan nyo guys, oh. Mali talaga, hindi natin ma-perfect talaga yung ating pagluto ng ating tilapia guys. So kailangan po talaga mainit na mainit yung mantika bago nyo ilagay yung tilapia guys. Ayan, waiting na rin po yung ating gulay guys. Ayan po. So naprito na natin yung ating tilapia. Ayan po yung ating mga ingredients guys. Ayan po. Ulam ng mahirap, gulay lang po. Ang mga tanim ng kapitbahay guys, pinitas lang natin mga yan. Ayan.
Po. Ating ulam for today, ayan. So linisan natin itong ating kawali guys. Bawasan natin ng konting mantika. So for today is igigisa po natin yung ating gulay. Yung iba kasi is ginagawang dinengdeng po pang Ilocano. So for today sa atin ay ibahin natin. Gigisahin natin siya guys. Sa, para maiba naman yung lasa. Ayan, gisa na natin yung ating bawang. Ayan po, gisa ng bawang, saglit lang yan. And then, inex po natin yung ating sibuyas guys. So, mahina lang yung apoy natin para hindi po masunog. Ayan, so ayan. So, using natin yung ating sibuyas kasi ayan lang natin mga ng four seconds lang bago natin ilagay yung ating mga gulay sangkap. Ayan, paluin lang natin saglit. So, after that is, ayan po guys. So, ilagay natin ang ating mga sangkap na gulay guys. Ayan po, ayan, nakaready na at nahugasan na ng limang beses yan. Para tanggal po talaga yung kasi kinuha lang natin sa kapitbahay yung mga gulay na yan guys, mga tanim ng kapitbahay. Sinamantala ko na dahil wala pong tao, kaya kumuha ako. Ayan yung ating ulam for today ngayon guys. Ayan po. Pagsama-samahin na yan. Siguro malalat yan guys. Ayan, sama-sama na po yan. Ayan, hayaan lang natin siya and then halu-haluin lang natin siya para kumalat yung mas ayan po guys. Ayan. Oh, ayan guys. Ayan, haluin lang po natin. Ayan. So, ayan, halu-haluin lang po. So, hayaan lang natin for siguro mga ten minutes. Medyo malambot na kasi gulay lang lang po yan. Hindi naman, kasi pag in-overcook natin yung gulay, so kailangan lang is medyo half cook lang na konti. Ayan guys. So, ayan, hayaan lang natin yan din. Hanggang sa magisa lang siya. Hanggang sa lumambot yung gulay. Ayan po. Oh, guys. So, simple lang naman magluto ng gulay guys. Lalo na galing sa kapitbahay. Ang gulay ng kapitbahay. Ayan. Ayan guys, nakita nyo naman. Ayan na, lagyan na natin ng konting sabaw kasi natuyuan siya guys. Ayun, konting sabaw lang po. Ayan. Medyo malambot na siya ng konti. Ayan guys. Ayan. Kulo-kulo-kulo na at ako ay nagugutom na. Ayan, so ilagay natin yung ating oyster sauce. Ito po bali yung magpapalasa ng sabaw natin guys. Hindi po tayo gumamit ng bagoong. Ginamit ko oyster sauce. Ayan po. So haluin lang natin siya para kumalat. And then mag-add po tayo ng konting tubig para medyo may sabaw tayo guys. Ayan. So haluin lang natin siya para kumalat yung lasa ng oyster sauce guys. Ayan. Then ayan lang natin for three minutes. Siguro pwede na to. Ayan guys. Ayan. Mag-add po tayo ng tubig para hindi ito matuyuan ng sabaw. Ayan. Mix lang natin siya. So konting luto lang to. Ayan po.
Ayan guys. Medyo nangangamoy na yan. Malapit na mag alas dose, gutom na. Ayan, so ihalo pa natin yung ating malunggay. So hindi ko pala sinabi yung malunggay sa patola dahil mabilis lang sila maluto guys. Mabilis lang lumam-, mabilis lang lumambot po ang patola. So hinuli ko for siguro mga five minutes. Ayan, maluluto na siya. Ayan po guys. O, five minutes po. Ayan, hayaan lang natin siya dyan. And then, hayaan natin na siyang kumulo. Ayan guys, yung ating pang-ibabaw. Malunggay sa patola, yung ating huling sangkap. So hindi ko na po nalagyan ng siling haba pala. Nakalimutan natin bumili guys kasi kulang na tayo sa budget. Siksakto lang talaga dala natin. Muntik pa tayo makaapak ng kamatis guys. Hindi ko na siya nilagyan ng kamatis. So pang budget meal lang yung ating nabili kanina. Ayan po guys. So nakita nyo na yung kumukulo na yan. Oh. Ayan, naamoy na ng kapitbahay yung gulay nila guys. Buti walang tao kanina. Ayan po, konting halo-halo lang. Ayan. So, lagyan natin ang ating pampalasang aji taktak, Ajinomoto. Para talagang lumasa yung ating gulay guys. Gulay ng kapitbahay. Ayan, i-mix na natin guys. So, saglit na lang to. Ayan po. So, ayan. Yummy yummy na po tayo guys. Tayo nagugutom na. So, ilagay natin yung ating tilapia pala guys. Ito po yung pampalasa. Ito po yung isasahog natin guys. Tilapia, ilalagay natin po sa ibabaw lang. Yan lang siya. Hanggang sa pakuluan po natin ng mga three minutes siguro, pwede na to. Ayan guys. So, ayan. Medyo mangamoy-ngamoy na at malasa-lasa ng ating gulay ng kapitbahay guys. Ito po yung ating ulam for today. Ating pananghalian. Gulay is life para humaba yung buhay natin. Pang budget meal lang. Yan ang nakaya natin ng budget ngayon guys. Ayan po. Ayan lang natin siya kumulo saglit para medyo kumalat yung lasa niya. Para medyo matamis-tamis kasi mga sariwa to eh. Mga sariwang gulay bagong tanim ng kapitbahay. Ayan. So, ayan. Ayan. So, saglit na lang to, mga seconds na lang at mag-prepare na po tayo ng ating mga plato at kutsara at nagugutom na yung ating mga kasamahan guys. So, almost twelve and uh, tanghali na guys. Eh, tanghali tayo ng gising ngayon kasi alam niyo yung Sunday. So, galing po tayo sa kung saan saan. Ayan po, kaya nakikita kong gulay ng kapitbahay at nakita ko walang tao. Kumuha na po ako. Pero nagpaalam naman po tayo guys. Hindi naman natin basta-basta kukunin yan. Pinaalam natin yan sa may-ari guys. At nagbigay naman eksakto na maraming tanim. Ayan guys.